Ah, dahil po walang isda ngayon, po konti, magpapalaro po kami ni tanggala ngayon. wow. Ah, may premium po yan ng 100 ang uh, patay ng buti po yan tayong buti. so dito po lang nagkakatulong na so mabim mabimigay mabim kami ng papremium ano uh, oh, yan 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 sige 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 go go tayo kahit babae pwede pwede kahit babae pwede yan yun yun pwede na pwede na ba yon, yon. ¡Vamos! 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 জুল pa tayo 100 pa <laughs> tayo <laughs> Babawi na lang, siya. Isa. Dalawa. Dalawa. sayang. Uh, next, next. Wala, sayang. eh ah, pangalan. Sige, sige. Ano? <laughs> Ito masasayahin talaga sila. So yun, nakapunta kami ni Tintang Galaga. Mga katalod, hanggang dito na muna. Kaway-kaway! Yun, maraming salamat. Hanggang sa muli. Kaway-kaway, kaway-kaway mga idol. Pawi tayo ah. Salamat, nakakuntang pagkas. Pag Iyan! Salamat ate, ate Malo, at si Nonoy, si Sir. Yun, welcome sa ulitin. Yun, Sir, thank you. Sarawin. Sana maulit ulit. Nakati oh. So, kahit hindi siya nakating ka, nakadilin siya ng... Ano, limang pigeon pag-asay panirapan. Ayan.